Wala pa ring talo ang Cleveland Cavaliers at nangunguna pa rin sa kanilang komperensya. At ang nasa sentro ng kanilang sistema ay si Donovan Mitchell na ngayon naghahalimaw sa liga. Dahil sa unang 8 games nila, 23 points per game ang kanyang ikinamada, shooting 50% sa field at 40% pa sa 3-point area. At ang pinakatumatak na highlight niya ay ang cold-blooded game winner na itong nagpatahimik sa Milwaukee Bucks. Kaya ngayon marami ang nagsasabing sila ang team to beat sa East this season at si Mitchell ang pinaka-underrated na gwardiya sa liga ngayon. Pero gaano nga ba kalaki ang improvement niya kumpara sa nakaraang taon? At paano nga ba niya nagagawang buhatin ang Cavs sa maagang parte ng season? Tara pag-usapan natin si Donovan Mitchell. Ang pinakamalaking asset ni Mitchell sa opensa ay ang kanyang bilis sa pag-breakdown ng kahit na anong depensang ibigay sa kanya. Sa open court, kapag nakita niyang hindi pa nakaset ng depensa, aatakihin niya ang shaded area kahit na wala siyang kakampi sa loob ng pintura. At on a single coverage, marami siyang baon para parusahan ang bantay niya. Kaya niyang i-leverage ang lakas ng kanyang katawan para mag-create ng space at puntosan ng kalaban ng harap-harapan. O kung nakita niyang mas mabagal ang kanyang nasa harapan, walang problema sa kanya na ito'y maiwanan. At ang kanyang pamatay na drive to the basket din ang dahilan bakit marami sa kanyang mga kasamahan ang nabibiyayaan. Dahil sa gravity na kanyang nahihila sa depensa, nagke-create ito ng mga open looks para sa kanyang mga kasama. At bilang gwardya, ang kanyang decision making at court vision ang pinakamalaking ambag niya sa kanilang sistema. Pero bukod rito, kailangan din nating banggitin na ang ball handling skills niya ang isa sa mga pinakaswabe sa liga. Dahil ito lang naman ang ginagamit niya para magmaneuver sa depensa at umiscore o kaya ay mag-set up ng plays para sa kanyang mga kasangga. Kaya naman bukod sa 5 assist per game na kanyang naitatala, 70% lang naman ang success rate niya sa loob ng restricted area. Ibig sabihin, nagagawa niyang i-penetrate ang depensa at umiscore kahit na mga higante na ang kaharap niya. At ito ang dahilan bakit madalas nakikita nating nagsasag ang depensa ng kaharap niyang gwardya. Dahil ganoon kalaki ang respeto nila sa drive to the basket na pumapatay sa kanila. Pero sa depensang ito may sagot din si Mitchell sa opensa. Ito ay ang kanya ring napaka-consistent na tikada sa mid-range area. Dahil kung hindi driving lane at espasyo ang binigay sa kanya, malugod niya itong tatanggapin with a jumper na may pag-aangas pang kasama. Mapa off the dribble pa yan galing sa handoff o pinagharapan niya sa poste, 2 points pa rin ang ililista sa ilalim ng kanyang pangalan. Dahil sa mid-range, 58% lang naman ang kanyang porsyentuhan. At sa taas ng degree of difficulty ng mga attempts niya rito, kung ikaw ang depensa ay mapapakamot ka na lang din ng ulo. At ang mga jumpers niyang ito ay kaya niyang extend sa 3-point area. Kaya naman kapag harap mo si Mitchell ay pipili ka na lang talaga ng sentensya. Sa shaded area, mid-range at kahit sa tres pa, bibihira lang ang depensang kayang mapredict ang susunod na galaw niya. Tingnan nyo na nga lang sa play na ito. Halos sasawahin na ni Reaves si Mitchell sa perimeter, pero nagawa pa rin niyang iskora ng Lakers gamit itong turnaround na floater. At isa pang patunay sa unpredictability ng kanyang opensa, 7 seconds in sa shot clock nila, titirahan ka ng ganito kalayo sa 3-point area. Ibang klase. Kaya bottom line, kahit saang sulok ng court kailangan mong bantayan si Mitchell. At sa flawless nilang run ngayon sa 2025 season, hindi na ako magtataka kung magkaroon sila ng deep playoff run ngayong taon. Basta't maging consistent si Mitchell at maging healthy sa kahabaan ng elimination, promising ang future ng Cavs ngayon. Kaya kung hindi mo pa inaabangan si Mitchell at ang Cleveland, panahon na para sila iyong bantayan. Dahil sa parehong komperensya mapasilangan pa yan o kanluran, sa pinapakita nila ngayon dapat sila ay katakutan.